Mga idol at kabayan, breaking news! German warship pinasok ang depensa ng China kahit batas ng China na kailangan pa ng permit bago daw makapasok sa South China Sea at West Philippine Sea. Hindi umubra sa mga barkong pandigma ng Germany. China, mas lalo pang nagalit dahil ang dalawang barko ng Germany ay nasa West Philippine Sea at dadaong pa sila sa Pilipinas. Breaking news, mga kabayan, sa hindi inaasahang pagkakataon, BRP Teresa Magbanua umalis sa Sabina Shoal. Ito na ba ang dahilan para makuha ng tuluyan ng China ang kontrol sa Escoda? Ito na ba ang sinasabi ng iba na Scarborough Shoal 2.0? Alamin, China takot na takot sa Amerika. Sinabi ng isang militar ng China na ayaw nito ng digmaan. Ayaw din nitong makialam ang Amerika sa mga issue sa panrehiyon tulad ng sa pagitan ng Pilipinas at China. Ito ang mga balitang ating pag-uusapan dito lang sa Good News Philippines. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, mabilis lang ito, promise! Matapos maglayag ng dalawang barkong pandigma ng Germany sa Taiwan kung saan ikinagalit ng China, mas lalo pang magagalit ang China, mga kabayan, ngayon dahil hindi dyan nagtatapos ang misyon ng Germany. Makikita sa isang vessel tracker na ang dalawang warship ng Germany ay papunta naman ngayon sa Pilipinas habang binabaybay nito ang karagatan ng West Philippine Sea. Ang German warship na Baden-Württemberg F-222 na isang frigate ay armado ng iba't ibang mga armas, missiles at maging water cannon. Ang batas ng China na haharangin at itataboy ang mga barko ng ibang mga bansa na pumapasok sa South China Sea at West Philippine Sea, walang epek sa Germany. Kapag malakas na bansa, hanggang tingin na lang ang China. Breaking news, mga kabayan, isang nakakagulat na hakbang ng Pilipinas na kinababahala naman ng karamihan sa ating mga Pilipino. Barko ng Pilipinas na 5 buwan nang nagbabantay sa Sabina o Escoda Shoal, bumalik na sa kalupaan ng Palawan ng biglaan. Ang BRP Teresa Magbanua MRRV 9701, isa sa pinakabagong barko ng Philippine Coast Guard na gawa pa sa Japan, ay namataan ng mga observer at ating nakumpirma din sa pamamagitan ng kanyang Automatic Identification System na nasa Palawan na ang nasabing barko ng Pilipinas. Ipinagtataka at ikinagulat ng mga Pilipino kung bakit biglaan itong bumalik sa Pilipinas matapos ilang beses sinabi ng Philippine Navy at Philippine Coast Guard na ang MRRV 9701 sa kabila ng sirang natamo nito nang binangga ng China Coast Guard ay hindi naapektuhan ang kanyang seaworthiness. Ngayong araw nga, naglabas na ng mga larawan at video ng BRP Teresa Magbanua MRRV 9701 at mga crew ng nasabing barko ay nasa Pilipinas na. Ang tanong, may pumalit bang ibang barko ng Philippine Coast Guard sa Escoda Shoal? Ito na ba ang senyales na iniwan na ng Marcos Administration ang isa sa napakahalagang nasasakupan ng Pilipinas sa West Philippine Sea? Sabi ng iba, ito na ang Scarborough Shoal 2.0. Ano kaya ang rason at dahilan ng gobyerno? Dahil malinaw pa sa sikat ng araw ang sinabi ng Philippine Coast Guard dati na kung aalis man ang barko ng Pilipinas sa Escoda, meron itong kapalit na ibang barko ng Pilipinas. Ayon naman sa Impormasyong inilabas ng GMA News Online, ang dahilan ng biglaang pagbalik ng BRP Teresa Magbanua MRRV 9701 ay dahil sa gutom at uhaw na nararanasan ng 60 mga tripulanteng sakay ng nasabing Philippine Coast Guard vessel. Ito ay dahilan ng mahigpit na pagbabantay at pagbabawal ng barko ng China sa mga resupply mission ng Pilipinas na para sana sa BRP Teresa Magbanua sa Escoda Shoal. Sa madaling salita, mukhang nanaig ang naging marahas at hindi makataong estratehiya ng China laban sa Pilipinas. Sinabi ng mga opisyal ng Philippine Coast Guard na ang tunay na dahilan ng pag-atras ng BRP Teresa Magbanua ay isang humanitarian, hindi isang politikal na paraan. Inamin ng Philippine Coast Guard na si Commodore Jay. Tarriela na paubos na ang araw-araw na supply ng barko ng Pilipinas. Sa katunayan, 3 linggo na raw silang puro lugaw ang kanilang kinakain at 2 araw bago sila makauwi sa Palawan, wala na silang makakain. Dagdag pa dito, wala na rin silang maiinom na tubig. Kaya makikita natin na ang iba sa mga crew ng BRP Teresa Magbanua ay nakaranas ng panghihina at nagkasakit pa.
Of what we mean by exclusive economic zone.
Sir, saan po tong ship and crew after?
From here, magbubudol fight tayo. I also missed my people. I want to spend time with them. Then after that, they will be resting. Then they will be undergoing na yung mga medical checks.
Sir, ang repair nito mga ilang months kaya? Dry dock pa?
I can't answer you sa specific sa ngayon. It has to be further assessed. Apo. But rest assured, this is not the only ship that we have.
Sir, ano? Sir, may tanong po sa akin. Sir, ano pong nilulook forward nyo ngayong nakabalik na kayo, sir?
Yes, ma'am. Siyempre, ma'am, pinagpaplanuhan din namin bumalik din ulit pagkatapos namin ma-repair. So, ngayon ay ongoing yung as promised sa amin, sir, is magkakandak ng mga medical checkups para sa amin to assure na malakas kami na babalik doon sa Escoda.
Sir, you have children or siblings? May pamilya na ba tayo?
Meron.
Taga saan kayo, sir?
Cebu.
Ah, Cebu.
Yes.
Mag-Cebu ka na after ng test or Escoda? <laughs>
<laughs> So, trabaho muna, sir.
Ilan kayo, sir, dito? Pwedeng sabihin yung number niyo.
63, ma'am. 63.
And 4 ba, sir, ang official injured natin? Ay, 4 plus 1? 4 dehydrated, 1
Merong four sila kanina yung naibaba.
Yes, sir.
So lahat yun may some dehydration.
Yes.
Sir, parang emotional kayo kanina nung nagsiswitch si Commandant.
Ano naisip mo, sir?
Bakit, sir? Ano?
Masaya kami, sir, at kabalik, siyempre. Para sa tao ko. Yung
Tanong ng mga Pilipino, ano naman ang plano ng gobyerno ngayon? Sa ngayon, wala pang pahayag ang Malacanang kung merong ipapalit na barko ang Philippine Coast Guard sa Escoda Shoal. Sa ibang balita naman mga kabayan, takot talaga ang China kapag makialam ang Amerika sa West Philippine Sea. Sinabi ng isang militar ng China na ayaw nito na sa digmaan at huwag makialam ang mga panlabas na puwersa sa mga panrehiyon na issue. Aktual na video, panoorin.
当今世界安全问题涟漪效应日益显现，没有谁能独善其身。
在不可分割的安全共同体中，每个成员都享有维护自身安全的权利，也负有共同维护世界安全的责任。只有从理念和行动上坚持天下安宁，各国有责，充分尊重和保障每个国家的合理安全关切，才能真正建设一个免于恐惧、普遍安全的世界。面对地区性问题，域内国家应联合自强，维护地区的和平安宁，真正将地区的安全主导权牢牢掌握在自己的手中。其他各方在建设性参与地区事务中，应与地区国家相向而行，秉持公道正义，提供正向能量。战争冲突没有赢家，一味对抗难有出路。矛盾越尖锐，越不能放弃对话和协商。任何冲突的终点都是和解。早一天坐下来谈起来，和平就将早一天到来。解决乌克兰危机、巴以冲突等热点问题，劝和促谈正是解决是唯一的出路。
Laban Pinas.